Samantala, halos nasa sampung libong flood control projects na ang natapos sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior Inaalam na rin ng D P W H ang mga flood control projects na hindi gumana noong panahon ng tag-ulan. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard.
Ryan, inaasahang isusumite ng D P W H sa susunod na linggo ang kompletong listahan ng mga natapos at kasalukuyang ginagawang flood control projects sa buong bansa mula taong twenty twenty-two. Ang hakbang na yan ay bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na magsumite ng malawakang audit sa flood control projects dahil sa matinding pagbaha sa ilang lugar sa kasagsagan ng bagyo at habagat. Ayon kay Department of Public Works and Highways or D P W H Secretary Manuel Bonoan, kasalukuyang kinoconsolidate ng kagawaran ang mga datos mula sa District Engineering Offices at Regional Offices para maitala ang lahat ng flood control projects ng administrasyon. Sa tanong kung may flood control projects na hindi gumana sa kasagsagan ng pag-ulan at baha noong nakaraang linggo, sinabi ni Secretary Bonoan na tinutukoy na ng D P W H ang mga ito. Iniulat ng kalihim na halos ten thousand flood control projects na ang natapos sa ilalim ng Administrasyong Marcos Junior Gayon din ang master plan at feasibility studies para sa pito sa labing walong major river basins bilang tugon sa mabilis na urbanization at climate change. Kabilang din sa nakumpleto sa ilalim ng Build Build More program mula Hulyo twenty twenty-two hanggang Mayo twenty twenty-five ang mahigit nineteen thousand six hundred na kilometro na mga kalsadang naipatayo, pinalapad at inayos. Kasabay nito ay prinesenta rin ng D P W H ang planong modernisasyon ng EDSA sa tulong ng makabagong construction methods at teknolohiya. Layunin nito na mas mapabilis ang paggawa ng proyekto at maibsan ng trapiko, katuwang ang Metropolitan Manila Development Authority o M M D A at Department of Transportation D O T R. Sa unang kalahating termino ni Pangulong Marcos Junior, nasa two thousand four hundred thirty-three bridge projects na ang natapos ng D P W H. Ryan, patuloy na tinitiyak ng D P W H na tinututukan nila ang mga proyekto ng pamahalaan upang matiyak na nagsisilbi ito sa layuning mapabilis ang pagpapababa sa naitatalang pagbaha sa bansa. Ryan, sa lagay naman ng trapiko, mabilis pa ang daloy ng mga sakyan sa magkabilang lane ng EDSA Kamuning. Pero tiyakin po natin na nasa kondisyon ng mga kalsada o mga sasakyan natin at nasa kondisyon din ang sarili habang nagmamaneho. Balik sa iyo, Ryan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.